Kinakiligan ng fans nina Brent Manalo at Mika Salamanca ang dapat na kissing scene nila on stage kahapon. Sa isang video na kumalat online, spotted rito ang pambibiti nila sa mga humihiling na taga-suporta. Sa last performance kasi nina Mika at Brent sa Luneta ay kaliwat kanan ang paghiling ng fans ng isang kiss mula sa dalawa. Binigyang pansin naman nila ito sa entablado at nakipagkulitan pa sa madla. Dito na nagkaroon ng sweet moment ang dalawa upang pagbigyan ang kanilang mga taga-suporta. Nang sandaling magdikit na ang kanilang labi ay bigla namang nag-thank you lang ang aktora sa mga pumunta ng event. Ayon sa ulat ay may nagbigay umano ng instruction sa dalawa na kailangan na nilang magpaalam. Kaya ang ending tuloy ay hindi na pagbigyan ang hiling ng fans na labis nilang kinabitin. Saad nila sa comments, magkikiss na nga lang, inawat pa.